Hello mga B! So for today's video, magbibigay naman kaming dalawa ng life lesson. So ito yung natutunan lang namin. Ayan, natutunan namin based sa experience. Ayan. So kasama natin ang Lord John sa experience na yan. So ayan mga B. So itatanong lang natin, ano ang gagawin mo kapag na-stuck up ka sa isang toxic na relasyon? Halimbawa, umibig ka. Ibinigay mo yung effort mo, yung lahat para sa pag-ibig na yun, pero hindi nasusuklian yung pagmamahal na ibinigay mo. So, ano yung gagawin mo? Ikaw, anong gagawin mo, sis? Kapag ganon?
Ano, for me kasi, yan, <laughs> based on experience.
Oo.
For me kasi, hindi mo talaga siya masasabi kapag nasa ganong sitwasyon ka kasi nagmamahal ka lang naman, 'di ba?
Mhm. Mm.
So, ang motto ng mga babae ngayon sa generation natin, bigay kung bigay, o 'di ba? Kahit hindi ka na minamahal, patuloy mo siyang mahalin.
Oo.
Ayun, kasi tayong mga babae, hangga't meron tayong nakikitang hope sa isang tao, magpapatuloy tayo kahit na alam mo yun, kahit na nasasaktan ka na, kahit na parang napapagod ka na, kahit na nauubos ka na, mamahalin at mamahalin mo pa rin siya.
Mhm.
Ibibigay mo pa rin yung mga kaya mong ibigay sa kanya. Pero, once na dumating ka na sa point na, yung parang, nasa, ano ka na, yung parang nasa sukdulan ka na talaga, yung parang, oo, parang meron ka ng realization na parang tama, tama ba 'to?
Nasa rurok ka na.
Tama pa bang ipagpatuloy 'to? 'Di ba? Kapag naubos ka na kasi, parang yung hope na nakikita mo before kung bakit ka nagpapatuloy is yun din yung, alam mo yun, yung bigla siyang mawawala. Kasi in the first place, hindi pala talaga siya nag exist kasi una pa lang mali na.
Mm.
Inaano lang natin, parang ginagaslight lang natin yung sarili natin na hindi, kaya niya lang 'to nagawa kasi ano, meron lang siyang problema, kaya lang siya nagalit kasi ganito.
Gina-justify. Ah.
Pero hindi, 'di ba? Ano kasi tayo eh, mga bulag tayo. Hangga't kaya nating i-justify yung ugali ng isang tao towards sa atin, gagawin natin, 'di ba? Ganun kasi tayong mga babae kung magmahal. Ubos, ubos, ubos kung ubos.
Mm. So, ano yung ginawa mo para makaalis ka sa pagka-stuck up mo sa isang relationship?
Ano, una kasi diyan, ano yun, magpa-flashback lahat yun, 'di ba?
Mhm.
Hindi, kasi hindi naman natin kailangan pilitin yung sarili natin na, "Ay, kailangan ko ng ano 'to, bitawan 'to." Lalo na kung parang hindi pa bukal sa loob mo.
Mm.
Kasi yun nga, merong right time para mag-let go, 'di ba?
True. Yes, merong right time para sa lahat ng bagay.
Oo.
Kailangan mo lang antayin yung tamang panahon. Kung sa kapalagay mo, kaya mo pa siya, tolerable pa siya sa'yo, i-gym mo lang, okay lang yon, mag-go ka lang hanggat kaya mo.
Mm.
Pero kapag once na ibinigay na sa'yo yung sukdulan, talagang sukong-suko ka na, bibitaw ka na. Kasi ang tao hanggat hindi siya natututo, hanggat hindi niya kayang bitawan yung hope, hindi niya yung bibitawan.
Yeah.
Kasi ang alam niya sa sarili niya, kaya ko to, may pag-asa pa ako.
Mm.
Ganun kasi yung mga inaano ng mga babae.
Mm.
Kaya ang mga babae, kilalang kilala sila sa pagdating sa pag-ibig na ay, kaya ko yan, magtitiis ako kasi alam kong kaya ko, alam kong may magagawa ako sa pagmamahal na ito.
Magtitiis hanggang dulo.
So, ganun.
Oo.
Parang doon tayo kumakapit sa pag-asa na hindi naman talaga nag exist.
Oo.
Sa utak lang talaga natin siya nag exist na feeling mo, ano eh, okay, may mangyayari talaga, pero hindi mo nakikita hanggat ang isang tao hindi nagde-decide, wala kang magagawa.
Yeah. Yeah. Parang we are living in fantasy.
Mhm.
Oo. Parang nasa utak natin, alam mo yun, overthinking nga kasi yun.
Oo.
Yung parang, nag-iisip tayo ng mga bagay na hindi naman talaga siya nag-e-exist at hindi talaga siya mangyayari.
Mm.
Ganun siya eh. And, isa pa, ano, na-experience niyo na ba na parang, kasi nga hindi pa time para mag-let go. So, nung inattempt mong i-let go yung isang tao, kapag hindi pa oras, babalik at babalik ka sa kanya.
Mm. Kasi hinahanap mo.
Oo. Hindi mo kaya.
Hinahanap mo, oo.
Feeling mo hindi mo kaya.
Feeling mo hindi mo talaga kaya. As in, ay parang hindi, iiyak ka na lang na, ay hindi ko kaya, aantayin mo yung message niya, antayin mo yung chat niya.
Oo. Yeah.
So lahat gagawin mo para lang parang maibalik mo siya doon sa posisyon na meron siya sa puso mo.
Oo. Pero girl, hindi mo kaya yun.
Mm.
Kung gano'n na talaga yung ugali niya at hindi niya kayang magbago, at hindi siya nagde-decide na magbago, at hindi ka talaga niya pinopursue, girl, know your worth.
Mm.
Diba? Kung talagang mahal ka ng isang tao, hindi mo kailangan magmakaawa.
Yeah. Yes, papahalagahan ka nila.
Hindi mo kailangan manlimos ng pagmamahal sa kanya. Ipapakita niya yun.
Mm.
Freely ibibigay niya yun.
Mm.
Mahirap magmahal kung pilit.
Yes, oo.
Kung pilit yung pagmamahal na ibibigay sa'yo.
Mm. Kaya makikita mo lang talaga na makikita mo lang na kaya mo palang i-let go yung isang bagay.
You're,
Kaya mo palang i-let go yung isang tao kapag nag-first step ka.
yeah, kapag nagawa mo na.
Mhm. Kapag hinakbangan mo na na ay kailangan ko na 'tong gawin.
Yeah.
Kapag nandun ka na sa rurok na ay porsigido na ako, i-stop ko na 'to.
Mm-mm. Yeah.
Kasi pag ikaw ay nasa isang pag-ibig tapos nasasaktan ka, bitawan mo na. Kasi ang ibig sabihin lang nun, hindi na siya healthy para sa'yo.
Yeah.
Dahil ang pag-ibig, dapat kalmado ka, dapat masaya ka, dapat yung buhay mo, payapa lang.
Yeah. Totoo.
Ganon. Dapat ganon.
Oo, na-realize ko rin yun na kailangan ko pala ng isang lalaking hindi yung stomach, yung sa butterflies, yung kilig, ganun.
Oo. Oo.
Kailangan ko ng isang lalaking magpapakalma ng isip ko.
Yes. Kasi ang unang-una kapag nawala yung peace of mind sa'yo, husay ka na.
Yeah.
Mag-overthink ka na lang. Palagi na lang ikaw maghahanap ng mali sa relasyon nyo.
Yeah. Oo.
Ganun kasi yung nangyayari sa ano natin ngayon, sa parang sa generation. So, yun siya. So, ayan. So, sana may natutunan kayo sa aming dalawa.
Ayun.
So, based on experience talaga yan. Kaya naman, thank you so much for watching.
Yeah. Bye.
Bye!